Oh, yan guys. Andito kami sa ano guys, sa ila ate ano, ila Ate Darmin. Ayan, may kumuha ng bayabas <laughs> guys. Mayabas ito guys. Ah, Dubil, mag-hi ka. <laughs> Parang ano ah, parang pinit ah. <laughs>
Yung nandun, no? Yung nandun, nakuha ba yung nandun?
Kala ko ba Ate Jen, bawal sa'yo yung ano?
Ayoko nga po. Kay Berta.
Matigas ba yan?
Malambot.
Ah, malambot ba yan? Oo.
Malambot na.
Wala na, umalis na yung dalawa. Wala.
Ah, guys, dito kami sa loob.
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 Bakod ng may bakod.
Sa labas ng bakod pala. <laughs> Mayabas ang mga Daberkats. Okay guys, nandun sila sa loob. Bye bye.
Sa loob, may suha pa doon.
May suha ba ba? <laughs>
Eh, kaso hindi naman mahal yung suha dyan eh. Anong lam, anong lam.
May, may suha pa daw guys. Puntahan natin.